Maligayang pagbabalik mga brad, breaking news muna tayo. Salt Papi knockout po sa round number four sa Misfits Boxing ng D A Z N mga brad na ginanap doon sa Manchester, United Kingdom. Magal- maganda naman po sana ang pinakita ni Salt Papi mga brad sa round number one hanggang round number two. Subalit nakachamba itong si uh, Slim mga brad at uh, nakatama ng solidong patama sa panga kaya't uh, knockout po o na knockdown po ang ating kababayan na si Salt Papi. Round four lang po ang inabot mga brad at uh, nakatayo pa naman po mga brad at nakabit pa po sa count ng referee. Subalit nung ipagpatuloy mga brad ay uh, pinaulanan na po si Salt Papi ng mga matitinding kombinasyon ni Slim. Kaya po wala nang naisagot si Salt Papi at itinigil na lang po ang laban ng referee. So may record na po ngayon na tatlong uh, panalo at dalawang talo na po si Salt Papi mga brad. At pina tinagurian pa naman na ano uh, best fight of the undercards ang laban ni Salt Papi kontra kay Slim. Pero talagang uh, ganun talaga ang boxing, may mananalo at may matatalo. Maraming salamat po.